Kaibigan, sa panahong ito, hindi madali ang pinagdadaanan natin at ng ating mga kababayan. Marami ang nawala ng trabaho, marami ang nawala ng hanap buhay. Bilang Pilipino, kilala tayo na matapang at lumalaban sa kahit anong hamon ng panahon. Narito ang Boy Bondat, nasasamahan ka sa iyong laban, pagbangon, at nagbibigay ng makabagong pagkakakitaan para sa iyo, para sa pamilya, at para sa ating mga kababayan. Kaibigan, ang pagkaing Boy Bondat, masarap, malasa, at abot kaya, patok sa panlasa ng masa. Kaibigan, babangon tayong muli kasama ang negosyong sasagot sa hamon ng panahon. Be a Boy Bondat Online Franchisee at simulang kumita ng hanggang sixty thousand pesos kada buwan kahit nasa bahay ka. Kaibigan, ngayon na.